Siya po ay si Anica Engay Lambac. Siya po ay taga Magpet, Kidapawan City, Mindanao. Siya po ay na ay wala na po siyang tatay or papa. Two years before namatay na yung kanyang papa. So ngayon siya naman, siya ay may sakit. Hindi namin alam kung ano yung sakit niya. Bigla na lang lumalaki yung tiyan niya. Ilang beses na namin siya dinala sa hospital, sa doktor. Ang finding naman sa doktor is operahan kasi daw para makuhaan, makuha yung tubig na sa tiyan niya para makita kung ano talaga yung sakit niya. So kami po ay nananawagan sa inyo na sana po matulungan siya na maoperahan kasi po walang wala kami, wala po kaming pera na, da, ma, na mai-down payment sa hospital na para pa-opera sa kanya. So sobrang awa ko sa kanya kaya nagawaan ko na lang siya ng video. Sana po may makakita sa video kong ito at uh, i-P M nyo lang po kami or tawagan nyo lang po. Yan si uh, parents ni Anica. Ako po ay pinsan ni Anica. So kaya may mga tulong kami sa kanya pero hindi sapat sa operasyon niya. Ang panawagan lang ni Anica na sana maoperahan siya bago pa. Pagkatapos daw ng maoperahan siya, kung ano daw ang resulta, tanggapin daw niya lahat. So sa, sa nakakita po ng video ito, sana po ma-share ninyo at mapa... Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat. Malaking tulong na po sa amin kung ma-share ninyo ito. Maraming salamat po.